Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Virgo. So, for the sign of Virgo, sa buwan ng Feb. Okay? General forecast muna tayo. Susundan ito ng career or money, and then relationships or love life, and then advice card. So, general forecast po muna tayo. Okay? Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang channel ng <laughs> ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Okay? So, Virgo, ang nakikita ko sa inyo kasi when it comes to pagdating sa February, may mga nare-realize kayo sa sarili ninyo na parang mas lumalakas kayo, mas nagiging okay yung nagiging energies ninyo. Hindi ko alam kung comfortable ang feeling nito sa inyo, pero somehow nakikita ko kasi na unti-unti umaangat yung energy. Kasi may mga bagay na parang naka-overcome ninyo sa sarili ninyo. So, medyo pakiramdam ko kasi parang hindi siya komportable, pero konti-konti mo siyang natatanggal yung mga negativity part mo. Okay? Mga negative parts mo, natatanggal mo siya unti-unti. <clears throat> In February, Virgo, nakikita ko kasi sa inyo na somehow mas nagiging practical ka. Hindi mo na masyadong pinipilit yung mga hindi kaya. Hindi mo na masyadong pinag-iisipan kung kumbaga hindi ka nagsasayang ng oras sa mga bagay na parang alam mo namang hindi na <laughs> dapat. Kumbaga alam mo na kung nag-iilusyon ka. So nakikita mo na yun, na tinatanggal mo na yun sa sarili mo. Ano bang ma-advise sa'yo pagdating sa month na yan? <clears throat> Alam mo, walang masama to feel na parang you're abundant, to feel na parang somehow madami kang pera. Alam mo yun, sa manifestation, okay lang, maganda yun eh. Pagka may mga inaasam ka. But somehow, ang advice sa inyo is wag masyadong Huwag OA. Mag-isip. Pagdating sa may kinalaman sa anything, no? Kumbaga, huwag mo masyadong isip na, ay, ang pogi ko ay ang ganda ko, ganyan. Huwag masyadong OA sa pag-iisip na, ang dami kong pera, ang dami kong pwedeng gawin. Huwag masyadong mag-OA sa pag-iisip na lahat kaya kong gawin. So, medyo mag-lie low ka ng konti. Alright? Mag-lie low ka ng konti. Yun ang advice sa'yo. Kung kaya mo yun gawin, then dun mo ma-realize yung mga maliliit na bagay na ang dami palang potential. Doon mo ma-realize na itong mga bagay na hindi ko pinapansin noon ay meron palang use. Meron palang something doon, meron ka palang may hindi ka napansin. Alam mo yon, basta may mga bagay <laughs> na parang mga in-underestimate mo pero it has so much help pala. Ang dami pala niyang pwedeng potential. So kung nakatulong sa inyo ang reading nito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings lang umikot sa community natin. So career or money na po tayo. Okay. <clears throat> Career or money. So somehow kasi nafe-feel mo na parang <clears throat> somehow kasi nafe-feel mo na ayan, o yan. Diba? Medyo pareho yung cards, okay? Somehow kasi nafe-feel mo na parang hindi complete, hindi tama. <clears throat> May pagbabagong hindi talaga, wala eh, hindi talaga siya masyadong ano sa'yo eh. Hindi siya masyadong natural. <clears throat> So feeling mo medyo kulang ang feeling pagdating sa money and sa career. So, ang nakakatawa dito, ngayon naman pagdating sa career and money, ang dami mong kasing inaasam, ang dami mong gustong mangyari, ang dami mong gustong mangyari. Ang dami na hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. So, ang advice sa'yo is, pag may mga bagay na alam mong hindi na siya pwede, pag may mga bagay na parang pinagsisisihan mo, i-leave behind mo na siya. Kasi yun yung naghihila sa'yo pababa. Yung mga bagay na parang tapos na eh. Pero inaano mo pa, parang binibigyan mo pa ng pansin. So, pagdating sa career or money, yun yung kailangan mong gawin para gumalaw-galaw. Okay? Galaw-galaw. Yung mga energies. So, relationships or love life tayo.
Relationships or love life. Relationships or love life. Relationships or love life. Pagdating sa relationships or love life, alam mo, hindi ka siguro masyadong nagiging expressive sa mga gusto mong sabihin. Hindi ka masyadong nagiging, wala eh, parang hindi ko alam, hindi ka ba masyadong nag-express ng sarili mo? Hindi ka ba nagsasalita? Hindi ka ba nagbibigay ng iyong mga opinion? Ganyan. Kumbaga tinutulugan mo kasi yung mga nangyayari sa sarili mo. So, ang advice sa'yo is to literally, bumangon ka at sabihin mo yung gusto mong mangyari. Okay? Sabihin mo yung mga gusto mong mangyari. Kasi, yun lang yung paraan para hindi ka maging misteryo sa ibang tao. Okay? Ganun siya kasimple. Ganun siya kasimple. Diba? Ang bilis. <laughs> Ang bilis. Ganun. Yun, yun. Yun, yun. Okay? Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa po yun napapanood, hanapin nyo lang po yun sa videos ko. Yun po yung magiging gabay ninyo sa buong taon. Minsan kasi ang iksi ng readings, pero yun yung mga parang pinakailangan mong malaman. Yun yung pinakamakakatulong kasi hindi naman lahat ng bagay pwedeng sabihin, idikta sa'yo ng anyone. Pero meron ka kasing may mga pwede tayong gawin, may mga pwede tayong i-control. Okay? Aging. I am one with unlimited love beyond all seeming restrictions of age. I am filled with joy, energy, and beauty. A vessel for the divine Shakti. Alam mo, habang tumatagal, madami ka nang natututunan, madami kang pwedeng matutunan. So embrace that part of you, no? Yellow, flexibility, adaptability, and personal power. May mga bagay na minsan mahirap talaga sa buhay na parang kailangan mo mag-adjust, kailangan mong patibayan ang loob mo. Pero yun kasi talaga yung kailangan mo ngayon. Tibayan kahit parang somehow, alam mo, pagka mas nahihirapan ka, tibayan mo sarili mo and you really have to pray and to ask for help. Okay?
Ask help. Ask help and wag mong kakalimutan na ikaw mismo, malakas ka. Malakas ka kasi ano eh. Minsan kasi tinatamad kang gumalaw. <laughs> Yun yun. Okay. Next is unlimited ideas. Your mind is one with God's infinite mind. Therefore, you have complete access to unlimited ideas guaranteed to bring blessings. All you need to do is to take divinely guided action to allow these ideas to come to fruition. Okay? May time pa ba tayo? Wala na. Okay, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.